Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Alis muna tayo. Pasok muna tayo sa sasakyan natin. Yan, tapos sa uh, actually, wala nang snow, no, mga kainags. Pero parang tubig na lang siya na ulan. Pero mabutil-butil na snow. Pero tanggalin muna natin to kasi kailangan tanggalin to.
Malamig, malamig, malamig.
Ha? Paano hindi magiging malamig? Eh, kaharap mo ako. Hindi hirap. <laughs> I-ano natin, wiper na lang natin yan. So pasok muna tayo sa sasakyan natin. Ano? <laughs> Malamig daw sabi ni Mahal na Reyna. Malamig naman talaga mga kainags. Pati hangin malakas. Back winter. Alright. Oh my goodness. Wiper.
Malikot, dapat basahan pala.
Yan. Wiper natin.
Dapat may basahan tayo.
Ha?
Basa.
Oo nga, nakalimutan ko eh.
Basahang basa.
So kailangan tanggalin natin tong isa na to. Yan, ito, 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 itong snow na to. Kailangan matanggal natin to eh. Oh my God. Kapal nung ano, kapal ng snow, tsaka matigas. Tapos dapat pala naka-heater tayo ngayon. Hmm. Kasi malamig. Heater. Lagyan na sa heater. Yan. Heater natin ngayon. Huwag muna sa aircon.
Basahan dapat.
Yan.
Basahan dapat.
Heater. Kasi nagmo-moist dito kung napapansin nyo, no? Nagmo-moist. Yan. Bali, pupunta muna tayo sa Church Chicken ngayon. Kakain tayo. Kain muna tayo. May iba naman. Chicken naman. Church. Isa sa mga paboritong chicken na tindahan namin ni Mahal na Reyna. two forty-five na ngayon ng hapon. Yan. Ngayon pa lang kami nakaalis ni Mahal na Reyna mula sa pagkukuyakoy <laughs> sa bahay. Nandito na tayo sa ano mga kainis, sa chicken, Church Chicken. Yan. Medyo hindi nyo makita eh. Tara, let's go. Tara ma. Top. Ah, my goodness. Dahan-dahan, malakas ang hangin at nako, baka makatama tayo ng pintuan or ng side ng ibang sasakyan. Nako, pagsara ng pinto, ng pagbukas at pagsara ng pinto, hawakan nating maigi. Nako, baka yung bubuksan lang natin yung pinto, biglang hinangin, tatama sa katabing sasakyan natin. Nako, ang laking gastos mga kainags. Yan, dito lang kami ni Mahal na Reyna sa Church Chicken. Yan. At gusto namin kumain ng manok na masarap. Paborito namin to eh. Paborito namin kainan ang Church Chicken.
Masarap yung sasakyan.
Ayan mga kainags, ano, Church Chicken. O tara ma, let's go. Let's go. Alright, pasok muna kami mga kainags, ano? Tara, bukas ba? Ayos. O tara, let's go, let's go, let's go. Kain muna tayo. Yan, mamimili tayo dito, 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 dito tayo, dito. How many pieces do you want? Two pieces. Can I get, uh, do you have a, uh, two pieces chicken combo?
Yeah.
Can, can we get two, please?
To go to say okay.
To stay. Thank you very much. What's, what's a uh, combo? There's a price on it?
Uh, it has a side biscuit and a drink. So we have a side option of rice, gravy, coleslaw, mashed potato, onion rings, bombers.
Okay.
Uh, so you can choose anything you want.
Alright, ano gusto mo ma?
Is it spicy or no?
English yun.
So
Spicy, one spicy, one, one spicy. Um, can, can I get one spicy and one?
half an hour?
Yes.
Sure.
Thank you. Thank you.
For your side and drink?
Ah, side ma. Ano side?
Ah, ano, nahirapan ka sa ano, no? Ha? <laughs> Ang bihira. Hindi namin alam kung ano yung order namin eh. Eh, English kasi mga kainags, ano? <laughs> So naghihintay na lang tayo dito ng order natin. <laughs>
Goodness. It was uh, big help from Rowe Roofing, dropping a thousand dollars.
Nako, sarap nito mga kainags, oh.
She brought in nearly thirty-six hundred bucks.
Mm.
Fantastic.
Kain tayo. Hmm.
In a snowstorm.
Mm.
It was that heavy, wet snow. Oh, it was just brutal this morning. I was at White Ave. We didn't get a thousand dollar donation from Rowe Roofing. In fact, we didn't even get a thousand dollars from, from the city of Edmonton.
Mm.
eight hundred thirty dollars, that is a hundred sixty-six tickets sold this morning at the White Ave A and W.
Mm.
Still a good showing, all things considered. Our tent was falling apart.
Mm.
We had a broken flag.
Uh, sarap. Nabusog kami ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Pagkain ng chicken, isa sa mga paborito namin kinakainan, chicken. Wow. Ito yung harapan natin, ano? Oh, <laughs> hindi ko na natanggal yung ano rito. Tanggalin na nga natin yung ano rito. Baka hindi makita ni Mahal na Reyna yung ano rito eh. Kaya tanggalin natin. <laughs> Yan. Ah, medyo natutunaw-tunaw na yung mga ice, mga snow. Tanggalin natin to. Ah, yan po. Oh my God. Uh-huh. Yan. Oh. Galing na kami sa sa Lucky kanina. Hindi na namin pinakita mga kainags. Oh my God. Pero yung ano ngayon, yung snow, wala na, no? Ah, parang tubig na lang siya, ulan na lang siya, ulan. Yan. Pero malamig mga kainags, malamig. Grabe, parang winter nga uli, ano? Hindi naman siya ganun kalamig, kaya lang siguro dahil nga sa nag-snow kanina, eh mabuti na lang yung furnace heater natin, hindi pa natin pinapatay. Automatic naman kasi pagka hindi niya nare-reach yung ano, hindi niya nare-reach yung lamig sa loob ng bahay, hindi pipitik yung furnace heater natin. Bah, ano bang meron dito? Mukhang mag-aaway pa yata to ah. Hindi ba, hindi ba? O, tara, tara. Hindi pala, kala ko mag-aaway. Makukuha sana natin ng ano eh, ng video. <laughs> Ang bihira. Scoop sana yung scoop. Hindi, akala lang natin kasi mukhang nagkaka, mukhang nagkakaanuhan eh. Pero nagbigayan naman sila, nagbigayan naman. Ganun talaga pagka nagda-drive ka rito mga kainags, dapat talaga konting lamig ng ulo, uh, intindihin natin ang bawat isa, lahat naman tayo nagkakamali sa pagda-drive. Natural lang yun. Yan. Kaya dapat talaga eh, understanding. Yan. Di ba ma, no? Ma, no? <laughs> Lamig mga kainags, ano? Nakukuha lang muna ako ng, uy, cart. Sandali lang ah. Walang cart ma. Ma. Iniwan naman ako ni Mahal na Reyna, pambihira naman. Sandali lang mga kainags, kuha lang akong piso. Para mailagay natin dito. Makakuha tayo ng ito, to, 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 itong cart na to. Dali lang. Meron ako rito eh, sa bulsa ko eh. Kaya naghahanap ako ng pantalon na maraming bulsa. Yan, lagay natin dito. Yon. Yan.
Para ano, para marami tayong mapaglalagyan ng mga abubot. Pag maraming bulsa yung pantalon natin, tsaka yung mga jacket-jacket. Yan. Alright. Alright. Asan kaya si Mahal na Reyna? Ayun, si Mahal na Reyna doon. Punta natin. <sighs> Yan, pagka weekdays talaga, konti talaga yung mga namimili rito. Kaya masarap pumunta rito eh. Masarap mag-grocery, hindi siksikan, hindi ano, yung, yung pila sa pagbabayad, napakadali. Especially ngayon, pagka umuulan, hindi magandang panahon, konti lumalabas ang bahay. Ito, okra mga kainags, ano, paborito ko to eh. Kuha tayo. Yan. Masarap to ano eh. Masarap to, sinasapaw lang natin sa kanin. Ano. Kaya yung lalag- lalagay natin sa boiled, boiled okra. Yan. Sarap to. Tapos ano lang, sausaw natin sa konting bagoong. Nako, panalong panalo sa sarap. Lagay lang natin dito. Wala akong mga kainags, sandali lang ah. Nanlalaway na agad ako. <laughs> Kakakain lang natin pero kasi pagka itong ulam natin ginaganahan tayong kum mag, ano eh, kumain. Yan, tapos piniritong tilapia. Nako po, Panginoon. Ito, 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 ito. Hanap tayo rito. Hanap tayo ng ano, yung, yung ano, mura. Yan. Nako, okay na to mga kainags, oh. Sarap. Mamaya ulamin natin mamaya yan. Kaya kuha rin tayo nito, no. Wow, nako. Sasarap ng ano. Sasarap, ha? Yan, kumuha na rin tayo nito mga kainags, ano, grapes. Tsaka to. Yan, ang presyo nito eight dollars. Tapos ito, oh, ano ba presyo nito? eight dollars din pala to. Yeah, six dollars. More on fruits tayo. Tapos ito yung kinuha natin kanina. Ito yun mga kainags, ang presyo niya. Yan. Yan. Tara, hanap tayo ng ano. Ito, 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 ito yung raspberries mga kainags. So, doon sa mga hindi nakakaalam, raspberries ito. Hoy, nakasale siya ngayon, oh. four forty-seven. Ito yung ano eh, yung raspberries no, sa kapitbahay natin pag lumalabas sa bakod, kumukuha tayo nito. Tumitira tayo. Pero hindi natin kukunin yan. Hintayin na lang natin yung sa kapitbahay nating mamunga. Saka natin banatan. <laughs> Saka natin pipitikin. Ayan. <laughs> Ano ma? Nakita ka na? Ah, wala, wala. O, tara. Ayan, sige, sige. So maghahanap-hanap muna kami ng mamimili, ma, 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 mabibili namin dito mga kainags. Kumuha lang ng karot si Mahal na Reyna. Hindi mabuksan. Hirap kasi minsan buksan ito eh, no? Ayan, okay na. Kaya sundan lang natin si Mahal na Reyna kung saan siya pumunta. Yan. Tara, tara. Follow the leader. Follow the leader. Saan tayo, ma? Ba, ano ba? Ano to? Ay. Ba.
Yan, syempre. Hindi mawawala yung sa mga aso. Yan, si Mahal na Reyna talagang laging dito pumupunta yan si Mahal na Reyna eh.
Ano, malaki pala.
Ha?
Ayan, medium.
Yung, oh, yan, medium.
Ito na lang.
Ayos. Sige, isa lang, isang piraso lang.
Marami pa yun eh.
Marami pa silang pagkain doon eh. So yung nakaraan, yung binili natin nakaraan, kita nyo, ubos na oh, paubos na. Yung mga malalaki na wala na. 'Di ba? Last week lang yun, ano? Yung natira na lang, ito maliliit. Pero hindi na muna tayo kukuha kasi marami pa doon, di ba ma?
Coco Crunch.
Coco Crunch, marami pa eh. So yung mga aso natin talagang anong-ano kay Mahal na Reyna, no? Dito tayo dumaan. Yan, talagang dito, talagang anong-ano kay Mahal na Reyna. Spoiled na spoiled. Di ba ma? Yan ang kaya mahal na mahal na mga aso natin si Mahal na Reyna eh.
Ay, ang bigat ng ano mo.
Eh syempre naman, bigat talaga ako. <laughs>
Ayan pala oh.
Saan? Ito pang aso. Naglalakad, hawak kamay. Tara, hawak tayo. Sa maulang bahagi ng Alberta, Canada. Yun. <laughs>
Ayan.
Nahiya si Mahal na Reyna pag kumakanta ako. Baka raw lalong lumakas ang bagyo, mga kainags, ano?
Uy, dahan-dahan nakakain ko na.
Sa ganda ng boses ko. Yan. <laughs> Naglalakad, hawak kamay. Yo. <laughs> Ano gusto mo, laks laksak ko yung kanta ko? Ang bihira naman si Mahal na Reyna. Huwag kang mahiya, huwag kang mag-alala. Wala man tayong ginagawang masama eh. Ano, <laughs> kaya lang baka may mag-report sa atin sa pulis eh, no? Sumisigaw ako rito. <laughs> Ano yan? Pambihira to, siko ka na siko. Pambihira. Sakit-sakit na ang tagiliran ko. Kanina, kanina pa kurot ng kurot sa akin. Kanina ka pa siko na siko sa akin. Mabihira ka talaga. Halika rito. <laughs> Ay, hira si Mahal na Reyna talaga. Bumibili si Mahal na Reyna ng ano, no? Pang, pang Mexico, mga kainags. Pinaghahandaan niya na.
Wala akong binili. Tumingin lang ako.
Ah, tumingin ka lang. Di ba? Pero ano, tawid na tayo, ma. Tumawid na tayo dito. Pero di ba bumili ka rin ng ano, nung pandamit mo pag nasa tabing dagat na tayo?
Ano? Nagtitingin pa lang, hindi ako bumili.
<laughs> Ay, isang buwan at ano pa, isang buwan at ano pa, two, one month and a half pa pala. Yan. Pero ngayon pa lang pinaghahanda na ni Mahal na Reyna kung ano yung isusuot niya, mga kainags, oh. Especially pag, pag magmaliligo na kami sa dagat. Nakaw naman talaga. Magbe-bathing suit si Mahal na Reyna, magtutupis.
Office ka dyan.
<laughs> Andira. So bumili siya ng sombrero para daw pag ano, nasa, ha?
Pang pang-work ko.
Pang work? Kala ko pang ano mo sa, sabi mo kanina sa ano eh.
Pang-work ko to.
Sa <laughs> ano to? Malipasok ko na tayo sa sakyan natin, mga kainags, malamig. Dito naman tayo sa Costco, mga kainags. Alalayan ko na si Mahal na rin at baka humampas yung hangin. Mahirap na at makadisgrasya tayo ng <laughs> pintuan ng ano. Pakilock na. Pakipindot yung lock. Alright. Yan. Dito naman tayo.
Ay, nagyaya si ano eh, ha?
Wala tayong paper.
Wala, ayaw mo na. Nagyaya kasi si Mahal na Reyna. Sabi niya, daan daw muna kami ng Costco. Ay, sabi ko, sige, maaga pa naman eh. Uh, alas sais pa lang ng gabi ngayon, ano? Eh, eight thirty pa naman ang sarado nitong Costco na to. Yan. Eh, saktong-sakto. Wala naman tayong gagawin ngayon. Eh, tara, punta na tayo. Samahan natin si Mahal na Reyna. Meron daw kasi titingnan si Mahal na Reyna rito eh. Ano ba titingnan mo, Mahal na Reyna?
Bibili lang ako ng gloves.
Ah, bibili raw siya ng gloves para sa trabaho niya. Gloves pang ano ng mga pagkain.
Hindi.
Ha?
Harap ko kasi yung gloves nila doon.
Ah, meron naman, ah, meron naman daw silang supply doon, kaya lang ayaw niya. Talagang gusto mo, gusto niya yung sarili niya. <laughs> Hindi, meron din tayo titingnan dito eh. Tsaka gusto ko rin ano, gusto ko rin mamasyal-masyal kasama si Mahal na Reyna. Ah, pagka ganitong day off natin. Siyempre naman, masarap kasama yung ano eh, kasama yung mahal natin pagka day off tayo na mamasyal, di ba? Ayan, no. So yung mga snow wala na, no? Wala nang snow mga kainags, ano. Ah, let's go, tara. Tawid tayo, ma. Wow, beautiful day. Naku, malamig. Yan, entrance tayo, entrance.
Alam ko.
Dito pa sa entrance. Alright. Ay, teka muna. Kunin ko pala muna yung ano, yung Costco card ko. Kunin ko, ay. Ay. Nalaglag, kunin ko muna yung Costco card. Yan. Handa muna natin. Yan. Dito na tayo, no? Kay Mahal na Reyna. Ano ma, ano masasabi mo, ma? Andito na tayo.
Costco pa rin.
May Costco card ka rin pala, no?
Ay, ito pala sombrero ko.
Ay, ito pala sombrero mo. Oh.
Kaso iba to.
Ay, ano, ay, iba yan eh.
Iba pala.
Pero Adidas, ano? Pero maganda to pang mainit. Ayan, kasi ako meron na ako mga kainags, kung napapansin nyo, ito sombrero ko. Merong butas-butas yan, no? Pag matindi ang sikat ng araw, panlaban natin yan.
Kasi butas-butas na.
Kasi kailangan natin yan. Pagka matindi ang sikat ng araw, merong insulation yung ulo natin.
Bibili lang ako.
O sige, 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 tingin ka. Naku, mahilig talaga sa alahas nung si Mahal na Reyna to. Sige, mamili ka ng mga gusto mo dyan, bibilin ko. <laughs> Yabang. Kala mo yung pambili. Yung mga medyas dito lahat, chinek ko na yung ano, yung quality mga kainags, ano. Ano yan, ma?
Mahaba. Gusto mo yung mahaba.
Ano lang yan eh, sixty-seven ano, sixty-seven na uh, cotton. Chinek ko kasi ito eh. Yung cotton niya, ano lang, sixty-seven kasi ang gusto yan, oh. Parang kung nakikita nyo. Uh, ah, sixty-eight percent lang yung ayan, oh, cotton niya. Ayan, oh. sixty-eight percent lang. So naghahanap pa ako rito ng mas mataas yung cotton. Kasi maganda kasi pagka cotton yung medyas natin eh. So lahat to chinek ko na, meron ako nakita, eighty percent ang cotton ito mga kainags, ano. Tsaka mura lang, no? Ayan ang presyo, oh. Ah, sixteen dollars. Ah, ilang piraso to? two, four, six, eight. Bali. <laughs> two, four. Parang si ano yan? two, four, six, one, two, three, four. Bali eight, eight pairs. Di ba marami na? Ayan. Ito kasi ang percent ng cotton niya, eighty percent mga kainags, no? Which is mag-a-absorb talaga ng pawis ng, ng paa natin. Yan kasi yung iba dati nung, may, nung hindi yung cotton yung binibili ko, nung hindi ko pa tinitingnan, parang ang daling ano yung mga polyester, polyester yung medyas, ang daling ano, parang ang daling masira.
Hindi katulad to, talagang ang, ang sarap, ang sarap sa paa. Tsaka kitang-kita mo talaga yung pawis, talagang ina-absorb ng, ng medyas pagka maano yung cotton. Ayan oh. Ang cotton niya, ano, ayan, ayan, tingnan nyo, kita nyo, eighty, eighty percent. Ayan, eighty percent cotton.
Tara na, maghanap ka na ng whipping cream. Tara.
Whipping cream, o sige, oo nga pala. Naalala namin, baka may makita kaming whipping cream ni Mahal na Reyna rito. Tuloy namin yung sopas.
Kung wala sa store na lang na una.
Sopas tayo. O sige, kung wala tayong makita rito, doon lang sa store. Sa store na madadaanan natin.
Naghanap, nag-ikot ako dito. Wala eh.
Saan ka ba nag-ikot?
Hindi, ano hanggang doon.
Wala ka nakita?
Wala.
Sige, sige.
O baka bulag ako.
Ah, di doon na lang. Pagka uwi tayo, kasi doon sa bahay natin may malapit na convenience store eh. Doon tayo, doon tayo bumili. Paalala mo ma ha. Tingin-tingin lang muna tayo dito. Maghanap tayo na mabibili natin. Basta importante may nabili na akong isa. Importante. Kanina pa ako naghahanap ito nung nasa Winners tayo eh. Wala akong makita.
Tinapay na lang ako.
Ha?
Saka tinapay.
Tinapay. O, masarap, masarap ang tinapay dito. Maghanap tayo ng tinapay dito mga kainags. Ayan, dyan, dyan. Ayan, tinapay oh. Ayan, gustong bilhin ni Mahal na rin ito. Kanina niya pa tinitingnan to eh. Raspberries yata to. Oh. Tama, raspberries.
Wala na akong time. Wala na akong time gumawa nito.
O, sige na. Kunin mo na.
Ang bigat.
Mabigat? O, pakihawak na lang ito medyas ko. Bitbitin natin. Bitbitin na lang natin. Ano? Tara na, para ano na. Ayan, bayaran na natin. Teka, ayusin ko yung pagkarga ko at baka bumagsak. Tara, bayaran na natin to mga kainags. Ito lang naman, ito lang naman, di ba?
Whipping cream wala. Ito tayo ng whipping cream.
<laughs> Maghanap pa raw kami ng whipping cream. Sige, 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 hanap pa tayo ng whipping cream. Yan, nakakawiling ano, nakakawiling pumunta rito mga kainags, ano. Nakakawiling kahit patingin-tingin ka lang. Tapos pag wala kang pambili, pwede kang tumikim ng mga ano doon, mga libreng pagkain, mga free taste, mabubusog ka pa. Di ba ilang beses natin ginagawa yan nung nakaraang pumupunta tayo dito, di ba? <laughs> Yung bang wala kang pambili ng pagkain, pero mabubusog ka paglabas mo ng Costco dahil sa mga free taste. Ayun, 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 mga free taste nandun, ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun. Ay, walang laman. Tara ma. Walang laman, walang free taste. Wag na, kumain na tayo kanina sa ano eh. So, diyan muna bibili ng ano si Mahal na Reyna. Wala kami ng, ng whipping cream. Wala nakita doon sa Costco eh. Tayo natin dyan. Make sure nakalock yung mga pintuan ng sasakyan natin mga kainags. May, may biglang umaano dyan eh. May biglang nagbubukas. Nako, especially pag nagda-drive tayo. Make sure nakalock yung mga pintuan. Lock natin yung mga yan. Kasi habang nagda-drive pa, biglang bubuksan yung pintuan mo, kakarnapin yung sasakyan mo. Yan, uso pa naman ang karnapin ngayon dito sa Canada. Especially sa Toronto, no? Grabe. Yan, ito na yung nabili namin, no? Yan, nandun lang si Mahal na Reyna at pumasok lang siya sa ano, Ready Mart. Yan, yan si Mahal na Reyna, may nabili na ano, free taste, ah, free taste, <laughs> whipping cream. Ano?
Nagmahal pa ako, twelve dollar.
Magkano lang ba yan?
six dollar isa.
Magkano lang ba to? Mahal naman dyan.
Kaya nga eh.
Eh, wala yung ibang brand na ano yan lang.
Ba, masama. Eh, wala. Hindi nakalimutan mong bilhin sa Superstore eh. Ganun talaga.
Eh, ganun talaga.
Kasi babalik pa tayo sa Superstore. Nandiyan na yan eh.
Teka, teka, teka. Mag-ano lang.
Ah, sige, sige, sige. Yan, so uwi na tayo mga kainags, ano? Importante makakaluto ng sopa si Mahal na Reyna ngayon.
Ay, may kulang pa. Kulang pang sahog.
Na naman? Wag na!
Huwag na, tara na. Huwag na magsopas.
Pagod na ako sa pagdadrive. <laughs> Ah, tara, tara, okay na.
Ganun, ganun. Sakit na ulo. Ay, nakalak.
Nako, may naglock. Ay, hindi tayo dito dumaan pala kanina.
Nilak mo pala.
Aba, saya. <laughs> Ang ginagawa mo dyan? Nakaabang ka na nakaabang kay Mahal na Reyna, ha? Nakaabang, nakaabang. Gusto mo bang tumulong kay Mahal na Reyna? Ano, gusto bang tulungan? Gusto ko ba tulungan ni, ano? Ni Saya? Ay, tingnan mo yung upo, oh. Aba, eh.
Pag kumain.
Ano? Ah, gustong kumain. Naku po, Panginoon. Ay, bawal sa'yo yan, bawang.
Bawal sa'yo sa'yo.
Bawal sa'yo yan. Ha?
Parang tarantol dyan.
Uh, mamaya na, nagluluto pa ng sopa si Mahal na Reyna. Ano? Ha? Tinutulungan mo ba si Mahal na Reyna? Ha? Tinutulungan mo ba si Mahal na Reyna, ha? Dito ka lang, ano? Ha? <laughs> Naku, naka, nanonood kay, ano, nanonood kay Mahal na Reyna habang may ginagawa si Mahal na Reyna, eh, no? Yan, naku, sarap niya, no? Sarap ng hiwa. Liempo.